Hi guys! Pinuntahan ko ngayon ang paninda na dinudumog kanina. Kaso sayang, lobat ako kanina kaya hindi ko na nabidyohan yung mga bumibili. Ayan, meron dito silang calamares na limang piso kada piraso at ayan, ang isaw limang piso din kada stick. At ito naman chicken skin, ten pesos kada baso. At ayan, kung makikita nyo, nagluluto na ulit yung nagtitinda. Kasi mamaya, ubos na yung niluto niya. At ayan, meron na nga bumibili na napaka-cute na bata. At ang binibili niya ay isang isaw at isang calamares. At ayan, inabot na niya na ang kanyang bayad at kumuha siya ng stick at baso dahil din niya ilalagay ang kanyang binili. At ayan, meron pa ulit na isang customer na lumapit. At ayan naman ang napakasarap nilang suka. Promise, napakasarap niyan. At ayan, nilalagyan na ni ating customer ng suka ang kanyang binili. Kaya't kung ikaw ay taga Mamatid, Baclaran, Mabuhay, matatagpuan lang ito sa tabi ng seven eleven bago pumasok ng Mabuhay. Kaya't kung malapit ka lang, tara na, subukan mo. Siguradong babalik at babalik ka. Yun lang po, salamat.